Aries, ngayong araw, ang Aries ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang maging disiplinado sa buhay. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at hindi ka madaling magtiwala. Maingat ka sa bawat ginagawa, lalo na sa pamumuhay, at may striktong ugali na ayaw ng mga usapang walang kabuluhan at chismis. Mapanuri ka sa mga sinasabi at ginagawa, at laging nag-iingat upang hindi mapasok sa mga problema. Hindi ka madaling magselos dahil may malalim na tiwala ka sa iyong minamahal. Maingat ka sa mga ginagawa dahil nais mong magbigay ng pag-unlad sa iyong pamilya. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Sagittarius. Pahinga ng isipan at katawan ang kailangan mo sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color brown, number ten at number thirty-one at number twenty-seven. Taurus, ngayong araw ang Taurus ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang maging matyaga sa trabaho at mag-ipon ng pera para sa kinabukasan. Nakatuon ka sa mga gawain at laging iniisip ang pagtulong sa magulang kung kinakailangan. Matapat ka sa trabaho at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa. Inuuna mo ang mga dapat gawin para umasenso sa buhay. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan ngayong araw sa Taurus, at malambing ka sa pag-ibig ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number eleven, number twenty-five at number ten. Gemini, ngayong araw ang Gemini ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang magkaroon ng paninindigan sa bawat nasasabi at ginagawa mo. Maaruga ka sa pamilya, lalo na sa kalusugan, upang laging may masayang pamumuhay sa tahanan. Hindi ka basta nagpapautang kapag pera ang pinag-uusapan. At ang kikitain mo ay laging para sa pamilya. May maunawang ugali ka upang mapaganda ang iyong trabaho. Ngunit striktong sumusunod sa mga patakaran. Masaya ka sa iyong ginagawa sa buhay upang laging may positibong enerhiya at swerte sa pamumuhay. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa ngayong araw Gemini, at malambing ka sa pag-ibig ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-two at number eleven.
Cancer. Ngayong araw, ang Cancer ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang maging matyaga sa bawat gawain at mas gusto ang katahimikan. Wala kang interes sa mga suhulan at iiwasan mo ang ganitong uri ng usapan. Matipid ka sa pera at laging nag-iipon, ayaw mo ng mga usapang mayabang at mga biro na walang kabuluhan, malinis ka sa iyong mga gawain upang mapanatili ang kalusugan, mapanuri ka at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa. Sa tahanan, nais mong nasa tamang oras ang pagkain at masaya ang usapan. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan ngayong araw sa Cancer. Sa gabi ay pahinga ng katawan at isipan ang iyong kailangan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-five, number eighteen at number thirty. Leo. Ngayong araw ang Leo ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang maging matyaga at disiplinado sa trabaho, may matalinong kaisipan. Nagagawa mong tapusin ang mga gawain ng maayos, hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala. Lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera, pinapahalagahan mo ang malinis na pagkita ng pera at maingat ka sa pakikipag-usap tungkol sa pag-ibig, sa trabaho. May isang salita ka, kapag sinabi mong mali, hindi ka magpapapilit, may paninindigan ka sa lahat ng ginagawa at may maunawang ugali upang maging maayos ang kabuhayan, maaruga ka sa pagkain ng pamilya, na nagbibigay ng magandang kalusugan sa bawat isa. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Leo ngayong araw, at malambing ka sa pag-ibig ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number twenty, number thirty-one at number fifteen. Virgo. Ngayong araw, ang Virgo ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan upang laging maging aktibo ang isipan sa mga dapat gawin. Sa trabaho man o sa tahanan, nais mong mapasaya ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagbibigay ng kasiyahan sa iyong pamilya, masipag at matyaga ka sa trabaho.
At ngayong araw ay may katapangan ka sa iyong mga gawain, iiwasan mo ang mga usapang mayabang at mga biro tungkol sa pag-ibig. Mas pinipili mo ang pagiging masaya sa trabaho upang laging may positibong enerhiya at swerte sa buhay, maunawain ka sa mga kapamilya, kaya laging may good energy sa tahanan, hindi ka madaling magselos dahil malaki ang tiwala mo sa iyong minamahal. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Virgo ngayong araw. Sa gabi, kailangan mo ng pahinga ng katawan at isip. Mga masuswerteng kulay at numero color red and color pink, number twenty-two, number thirty-one at number twenty-four. Libra. Ngayong araw ang Libra ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang maging maingat sa kanilang mga salita, lalo na sa loob ng tahanan. Ayaw mo ng pabigla-biglang pagsasalita upang maiwasan ang tampuhan sa pamilya at ang pagpasok ng negatibong enerhiya sa trabaho. Disiplinado ka at hindi nag-aatubiling gawin ang kinakailangan ng walang pagpapabaya, maingat ka rin sa pagbibigay ng tiwala, at matalino kang nagpaplano upang matiyak na maayos ang bawat trabaho. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Libra ngayong araw. Ang tiwala mo sa iyong relasyon ay matibay at hindi ka madaling magselos. Mga masuswerteng kulay at numero color white and color red, number twenty-two, number thirty-four at number twenty-five. Scorpio. Ngayong araw, ang Scorpio ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang maging matalas ang isip at maingat sa pakikipag-usap, lalo na sa pamilya. Ayaw mong magkaroon ng alitan o suliranin sa inyong samahan, mabilis kang mag-isip, masipag, at matyaga, ngunit hindi mo gusto ang mga usapang mayabang, masinop ka sa iyong kinikita at laging nag-iipon para sa pamilya. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, at matipid ka sa paggasta, at sa gabi, ang nais mo ay pahinga ng katawan at isip. Mga masuswerteng kulay at numero color red and color blue, number twenty-one, number thirty-six at number twenty-eight. Sagittarius. Ngayong araw ang Sagittarius ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang maging mapanuri at maingat sa trabaho. Ayaw mong magsimula ng anuman ng walang sapat na pag-aaral at tinitiyak mong maayos ang bawat gawain, hindi ka tamad.
Sa halip, masipag at tapat ka sa iyong ginagawa upang umasenso sa buhay, kapag may ipinangako ka. Ginagawa mo ito, at maingat ka sa iyong mga sinasabi upang hindi mapahiya sa trabaho. Mas gusto mong mag-isa upang mas maging produktibo. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw. Pagdating sa pag-ibig, hindi ka madaling magselos at malaki ang tiwala mo sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero color pink and color blue, number twenty-two, number ten at number thirty-four. Capricorn. Ngayong araw ang Capricorn ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang maging masinop at matiisin sa trabaho. Una sa iyo ang trabaho dahil dito ka kumikita at nakakaipon para sa mas maayos na pamumuhay. Mahaba ang iyong pasensya upang maiwasan ang mga problema sa tahanan. Laging maunawain at pinag-aaralan mo muna ang iyong sasabihin, upang laging masaya ang usapan at may good vibe sa pamilya. Maingat ka sa lahat ng iyong ginagawa at tinitiyak mong laging maayos ang resulta. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw. Matipid ka sa paggasta, at sa gabi, ang nais mo ay pahinga ng katawan at isip. Mga masuswerteng kulay at numero color R D E and color yellow, number twenty-five, number thirty-six at number ten. Aquarius. Ngayong araw ang Aquarius ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang laging maging handa ang isip at katawan sa anumang gawain, matyaga at matatag. Hindi ka madaling maakit ng mga suhulan at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa. Masaya kang nag-iisa sa paggawa ng mga bagay at mayroon kang mahabang pasensya. Matatag din ang iyong kakayahang iwasan ang mga problema dahil sa iyong talino at pagiging maingat. Ang iyong masipag na ugali sa trabaho ay hindi nagpapatalo sa mga hamon. At handa kang tumulong sa iyong mga magulang at kapatid. Ito ay mga katangiang ibinibigay ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw. Sa gabi, pahinga ng katawan at isip ang iyong kailangan. Mga masuswerteng kulay at numero color pink and color gold, number seventeen, number twenty-two at number thirty. Pisces. Ngayong araw ang Pisces ay pinapatnubayan ng mga kalikasan upang maging masipag at determinadong magtagumpay sa buhay. Kilala ka sa pagiging tapat sa iyong salita, kapag sinabi mo.
Ginagawa mo, ang kasipagan mo ay laging nasa harapan. At hindi ka madaling maakit ng pera upang magtrabaho para lamang sa kayamanan, mas pinahahalagahan mo ang pera na kinita mula sa iyong masipag at matiyagang paggawa. Lagi mong iniisip ang bawat hakbang sa trabaho at sa tahanan upang matiyak na maayos ang lahat. Ang mga ito ay mga katangiang ibinibigay ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, at pagdating sa pag-ibig. Ikaw ay malambing at mas maalaga ngayong araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero color white and color silver number fifteen, number nineteen at number eleven.